Uh, guys, nagluto pala ako ng pancit canton. Pero lalagyan ko siya ng gulay. Ayan. Kung gusto nyo maging healthy, ayan, maglagay kayo ng gulay. Ganyan lang yan. Tapos, pag naluto na yan, lalagay ko na yung pancit canton. Ayan guys, lalagay ko na yung pancit canton. Ayan. Para makita mo. Ayan. Ayan, saka ko ngayon haluin. Paano? Parang pansit na rin ito. Ang ginamit ko pang palasa guys, yung, yung seasoning ng pancit canton. At eto na nga guys, tapos na. Ayan. Okay. Okay.